Sir Tonyo, kung ano man yung pinagdadaanan mo, makakatulong to.
Lola, kaya po ako nagpulis dahil ayoko nang maulit yung nangyari kay nanay. Pero ngayon wala na si Ninang Dina. At may isa na namang anak na nawala ng ina.
Apo, hindi mo kasalanan ang pagkamatay ng nanay mo. At katulad ni Dina, hindi mo rin kasalanan ang pagkamatay niya. Halika, puntahan natin siya. Pihado matutuwa siya pag nakita ka.
Ano ginagawa mo dito? Alam mo ba? Sabi niya saglit lang siya mawala. Dahil nag-aalala siya sa'yo! Tinawagan mo siya! Kaya siya umalis! Kasalanan mo! Bakit namatay ang asawa ko?
Ninong, sorry po.
Pinatay mo siya!
Sorry po.
Bakit mo kasi siya tinawagan, Ate Bobby? Day off ni Mama. Dapat sa bahay lang siya. Dapat kasama namin siya, hindi ikaw. Sana ikaw na lang yung nabaril. Sana ikaw na lang yung namatay.
Patawarin mo ko.
Umalis ka na! Umalis ka na!
Halika na.
Hindi ka alis? Hindi ka alis! Umalis ka na! Alis! Huwag ka nang babalik dito, ha? Huwag ka nang babalik dito!
Halika na.
Alis!